Kasa, tadaima!
Okay, di.
Kasa, may planchadong damit ba ako?
Ah, kararating mo lang? Alis ka na kagad, anak.
Ay, hindi kasi may party daw yung ano, mami ni Santi. Yung ano, bagong exchange student.
Ah, okay.
Oo.
Meron yata doon.
Oh. Mami, parang, ba't parang masaya-masaya ka?
Ako?
Oo.
Ako?
Oo.
Ganito ako araw-araw? Ano ka ba?
Ah, okay.
Ay, Mami, sino to? Anding, anak ko, panganay.
Ay, abay, ala eh, Marian. Iri na ba yung panganay? Abay, kahawig na kahawig ka. <laughs> Pinagagalak kitang makilala ang bata ka.
Ah,
Ako si Andeng.
hi po.
Okay.
Anak, manliligaw? Pilipino? Josie? Bakit hindi pwede?
Eh, yun naman eh, kung papayag ka lang, bata ka, kaya pumayag ka na, ito namang nanay mo mukhang easy to get nito. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, mapagbiro ka. <laughs> Ikaw talaga. Oh, mauna na muna ako doon, ha? Kasi may niluluto pa ako. Maiwan ko lang kayong dalawa, okay?
Ingay!
Kasi talaga niyang nanang mo na yan. <laughs> Ano?
Ah, opo. Ah.
<laughs> Abay, ay nga pala, ikaw ay may nililihim. Eh, sabi ng iyong nanang, eh, meron ka na raw palang katipan.
Ano po? Katipan? Ano po? Katipan?
Katipan? Ibig ko sabihin na yung kasintahan ba? Yung kailog.
Ah, okay. So, kung makakatuluyan po kami yun ni Mami, eh makakaintindi po kaya tayo kahit parehas yung ginagamit ng Tagalog?
<laughs> Alay, itong batang ito eh. Siyempre naman, yun namang aking salita eh. Ganun lang kami taga Batangas. Mabulaklak yung dila at saka diretso baga. Kasing diretso na rin sa kung ano, yung balisong. Ito, oh, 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 oh.
母さん、母さん、母さん。お前でこんな頭のおかしい男と付き合うの？母さん？
May nasabi baga ako masama, ba't natakot iyaw?